A few moments later.
Hi guys, ako naman next po.
Ayan, lakasan mo boses mo anak ha, para marinig ka ng mga viewers natin. Ayan, tinutulungan po siya ng ate niya. Ito na po yung coloring set po ni Baby Shontelle. Wow! Ang laki!
Tapos meron din siyang kasaling paper.
Wow, kopon ban yan anak, kopon ban.
At paper.
<laughs> Oh, ang ganda naman. Ay, meron pa siyang parang stand. Oh, tignan niyo po, oh, mga mommies and daddies, oh.
Ayan. Dito niyo lalagay yung paper.
Wow.
Wow! Ang ganda naman yun, Baby Sean.
So, ayan yung kasali sa set. Merong, yan, sabihin mo kung ano yung kasali sa set.
Oh, sige, Sean, sabihin mo sa mga viewers natin, ito po, color pen.
Ito po ay ano, color pen.
Yan, meron pong iba-ibang kulay.
Opo, may iba ibang kulay.
Okay. Meron din pong color pencil. Ayan po yung color pencil. Ito po yung ating coloring brush. At parang meron din akong nakikitang pencil ulit, tsaka sharpener.
Tapos may ruler.
May ruler, may sharpener din po.
And ano ito yung, meron siyang
Ito naman po yung stand kung saan pwedeng mag-paint. Pwede po siyang back-to-back eh, dalawang bata dito. Kasi meron siyang ipit to, meron siyang ipit. Ayan. So, pwedeng ilagay dito yung si coupon band or si sketch pad habang nagpipaint-paint po yung mga bata. Punta naman tayo sa kabila. Ang laki naman ng ano mo.
So, ito may crayons. May crayons siya. Tapos meron ding oil pastel.
Ayan po. Ang ganda.
Tapos ito meron ding watercolor, may clips, may glue, at yung eraser.
Wow. Anong masasabi mo, Shontelle?
Salamat po.
Salamat kay Lazada o kay Mami, kay Daddy?
Kay, kay Mami at kay
<laughs> O ba't parang nahihiya ka pa? Ayan. So, ayan na po mga momshies and popshies. So, kung gusto nyo pong bilhan yung mga kids ninyo ng uh, something po na mapaglilibangan nila sa bahay habang wala pa silang pasok, is pwedeng pwede po ito. Talagang uh, ang mangyayari po, magkakaroon sila ng creativity, di ba? Mailalabas nila yung kanilang talento sa pagpipinta, sa pagdodrawing. O, ayan.
Mag-drawing ka nga dyan siya. Mag-drawing ka nga.
O, sige nga, mag-ano ka nga, mag-sample ka nga dyan ng mga, mga one second na drawing. <laughs>
Hindi, mag, mag-vlog tayo.
Wow, ang ganda naman ng ano mo. Sige, sige nga, Sean.
Mm, go.
Hmm.
Yan, wow,
Wow.
Wow, ang galing naman. Bakit isa lang buhok niya? <laughs> Ay, dalawa pala. Ano yan na, ano, nabinat? <laughs> Nakalbo? Galing naman ni Shontelle. Wow, ang ganda ng mata, tuldok.
O, kalayin mo, kalayin.
<laughs> Bilog na bilog eh. Pilipinang Pilipina eh. Oh, di ba? So, ayan po. Ah, kung magtatanong kayo kung magkano po ito, nabili po namin ito ng six hundred pesos po sa Lazada po. Ah, in-order po namin to ng siguro mga three days ago. Tapos ngayon, mga ten ng umaga po siya uh, i-deliver dito sa amin. So, thank you Lazada.
Mabilis.
Thank you. Thank you din kay seller. Ayan. So, Sean, say bye-bye ka na sa mga viewers natin. Kayo ni Ate Isa mo.
Bye-bye po.
Mag-thank you muna kayong dalawa.
So, bye-bye po.
Bye-bye po. Thank you po.
Thank, thank you po sa, sa inyo, sa panonood ninyo at kay Mom and Daddy dahil binigyan niya kami ng ganito.
Ah,
At wag niyo kami, wag niyo kalimutan mag-subscribe sa aming channel at i-hit mo na din yung notification bell para pag may bago kaming video, makikita niyo at mag, mag, mag-comment na din kayo dun sa baba at i-like niyo na rin itong video na to.
Okay, thank you guys. Sana po nakakuha kayo ng mga ideas. Kayo na po dyan mga mommies and daddies. Uh, kung gusto nyo pong mag-enjoy yung mga bata habang nasa bahay, kasi hindi po sila pwedeng lumabas ng bahay, alam po natin yan. Kaya sana naman lagi sila nakatutok sa mga gadgets. Bakit hindi tayo mag-isip ng ibang paraan para meron silang mapaglilibangan, di ba? Nahahasa pa yung, yung, yung kanilang, ano, yung mga, yung mga skills nila pagdating sa mga painting-painting, di ba? So, thank you, thank you so much. At sana nagustuhan nyo. Don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Thank you, thank you so much. Hanggang sa muli. O, say bye-bye na.
Bye-bye!
bye-bye.